Paghahari kanyang angkin.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, itinanong ni Pilato kay Jesus, "Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?" Sumagot si Jesus, "Iyan ba'y galing sa iyong sariling isipan o may nagsabi sa iyo? Ako ba'y Hudyo?" Tanong ni Pilato. "Ang mga kababayan mo at ang mga punong saserdote ang nagdala sa iyo rito. Ano ba ang ginawa mo?" Sumagot si Jesus, "Ang kaharian ko'y hindi sa sanlibutang ito. Kung sa sanlibutang ito ang aking kaharian, ipinakipaglaban sana ako ng aking mga tauhan at hindi na ipagkanulo sa mga Hudyo. Ngunit hindi sa sanlibutang ito ang aking kaharian. Kung gayon, isa kang hari," sabi ni Pilato. Sumagot si Jesus, "Kayo na ang nagsasabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako ipinanganak at naparito sa sanlibutan, upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sinumang nasa katotohanan." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Palakpakan natin ang ating Panginoong Hesukristo.
At ngayon ay pinagdiriwang ng buong simbahan, bahagi po ng pagtatapos ng liturhiya, yung kalendaryo ng liturhiya ng simbahan, itinalaga na sa huling linggo ng kalendaryo. Dati kasi, ito ay sa huling linggo ng buwan ng Oktubre, pero iminove na ito na bilang huling linggo ng tinatawag nating mga panahon o karaniwang panahon. So nasa huling linggo tayo. At bilang pagtatapos, ganito natin ito ipinagdiriwang. Ginugunita natin at pinasasalamatan ang Panginoon sa pagkakahirang sa ating Panginoong Hesukristo bilang hari ng sanlibutan. Sabihin niyo nga po, Jesus, ikaw ang aming hari. Yan. At kasabay po ngayon, sa huling misa natin, ay ang ating ding pagpapatuloy ng pagnonobina para sa karangalan naman ng Mahal na Birhen o Our Lady of Miraculous Medal, no, na tayo ay nasa ikapitong araw na. Tama ba? Kapito. Kaya mukhang hindi na kinaya ng Children of Mary. Nasaan na ba ang Children of Mary? Representative na lang, no? Napagod na. Sa ikapitong araw, napagod. Pero ganun pa man, nawa sa tulong, no, at gabay ng mahal na Birhen, na kahit na pinararangalan natin siya, ibinibigay natin yung mataas na pagtingin. Si Maria po, kahit anuman ang titulo na ibinigay natin o binigay ng simbahan, siya ay nananatiling tao pa rin. Kaya nga kahit meron siyang titulo na Mary, Mother of God, o kaya Queen of Peace, Reyna ng Kapayapaan, siya pa rin ay nananatiling mapagpakumbaba at lagi niyang pinapaalala din, no, na bagamat matataas ang titulong ibinigay sa kanya, yung sinasabi ni Maria na ako'y alipin ng Panginoon. Lahat ng kanyang ginagawa, lahat ng kanyang mga mensahe, yan ay pagsunod pa rin sa kagustuhan ng kanyang anak na si Jesu Kristo, na kanya rin namang, no, hari ng kanyang buhay. Hindi porket si Maria ay reyna, tapos si Kristo ay hari, sila ay mag-asawa. Hindi po yun, no? Kundi si Maria ay nanatiling tao at nagpatuloy na naglilingkod sa ating Panginoong Hesukristo, hari ng sanlibutan.
Kaya magandang paalala po ito sa atin na kahit anong tayog, kahit anong tagumpay na ating marating, ating pong makamtan, manatili tayo, no, sa ating pong identity. Sino ba tayo? Tayo ay mga nilikha ng Diyos na dapat na naglilingkod sa Kanya. Bagamat si Kristo na hari, dahil ang role ng isang hari ay paglingkuran ng kanyang nasasakupan. Magkaiba nga lang kasi yung mga hari sa mundong ito, ang tingin sa sarili ay talagang hari na dapat paglingkuran. Pero si Jesus bilang hari, ipinakita niya kung paano maging isang tunay na hari. Na dapat nagsisimula ang lahat sa pagsunod, yung obedience. Sabihin niyo nga po, obedience. Kaya siya itinanghal din, no? Bahagi ng ating pananampalataya na siya ay iniluklok doon sa kaharian sa langit. At sinabi rin niya sa ating ebanghelyo sa gabing ito na ang kanyang kaharian ay hindi dito. Ang kanyang kaharian ay doon sa langit, sa tahanan ng kanyang Ama. At gusto niya na lahat tayo ay makarating doon sa kaharian na iyon. Magagawa lang natin yan o mangyayari lang yan kung patuloy tayong maglilingkod din sa kung saan tayo tinatawag ng Diyos. Huwag lalaki ang ulo. Maglilingkod lang naman tayo. Minsan yung paglilingkod natin, nauuwi sa tampuhan, nauuwi sa pag-aaway-away, kasi nagpapagalingan. Ngayon, no, maraming gustong maging hari. Mga naghahanda na pagdating ng eleksyon kasi sila yung magiging hari ng bawat syudad, ng bawat bansa. Maraming nag-aaway-away, marami ang nagsisiraan, gusto lang naman nilang maglingkod. Kaya nawa, no, sa pagdiriwang natin ito at sa gabay ng mahal na Birhen, patuloy nawa natin na kilalanin si Jesus bilang hari ng buhay natin, kahit gaano pa kalayo ang marating natin, kahit gaano pa katagumpay ang maabot natin. Huwag na huwag makakalimutan kung sino tayo at kung sino si Jesus sa buhay natin. Amen?